Panibagong tutorial na naman tayo ngayon mga idol. Ito nga yung papalitan natin. Ang left handle switch ng ating motor. Nasira na kasi yung pinaka-plastic ng signal light at ng headlight ko. Kaya nga magpapalit ako ng bago na nabili ko nga sa Lazada. Ito pala yung ginagamit sa pang XRM na motor. Matagal ko na palang nabili to kaya naisipan ko nang ikabit ngayon. At gawan ko na rin ng tutorial para sa inyo mga idol. Kaya naman kung gusto mong matuto, baka naman pwedeng pakisubscribe muna ng channel ko. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga video na ilalabas ko. Kaya kung pinapanood mo ang video na to, sundan mo lang kung paano natin gagawin. Para meron ka rin idea kung paano to ginagawa kung sakaling ang magkakabit ka ng left handle switch. At aalamin natin sa video na to yung mga function ng wire nito. Kaya nga tutok ka lang hanggang dulo para maintindihan mo kung paano natin to gagawin. Una ko ang ituturo sa inyo ay yung function ng wire nito, ang headlight switch. Ito mga idol oh. Kung napansin nyo yung mga wire niya, meron siyang brown, yellow, tsaka yung light blue. Yung kulay dilaw dyan ay para sa headlight. Yung brown naman ay para sa tail light niya sa likod. Tapos yung light blue naman ay pinaka-supply niya o common wire. Na jumper naman sa push button switch ng headlight ko. Ito po yung push button ng high at low beam niya. Yung light blue na yan ay may kasamang puti tsaka yung kulay blue na wire. Hindi lang makita yung dark blue kasi nasa ilalim siya. Yung puti at saka yung kulay blue ay para sa high beam at low beam na ilaw ng headlight. At ito nga yung pinaka push button niya, oh, yung kulay pula. Ito namang hawak ko sa kanan na wire ay para sa signal light busena ng ating motor mga idol. Yung kulay orange tapos yung light blue naman ay para sa signal light. Napakarami pala ng wire niya kaya parang nakakalito. Pero kung iisa-isahin natin, matutukoy natin yung function ng bawat isa sa wire na to. Ngayon, bubuksan natin itong bago kong nabili at ito na nga yung ikakabit natin. Check din natin kung magkaparehas ba sila ng wire. Para nga hindi tayo masyadong mahirapan sa pagtitrace kung sakaling magkakaparehas lang ng wire ito. At para madali lang din natin palitan. Binaklas ko nga yung loob niya para makita ko nga kung same lang ba ng wire color dun sa isa. Para nga mas mabilis tayo magpalit, kailangan nating alamin. Kung napansin nyo, halos magkaparehas lang siya ng wire dun sa luma. Ang pinagkaiba lang nito ay meron siyang kulay pula na dapat ay light blue. Yan pala yung jumper papunta ng headlight switch at push button ng low beam at high beam niya. Ayan, kung napapansin nyo, yung kulay pula jumper dun sa kabila. Hindi lang yung masyadong makita kasi nasa ilalim. Yung sa lumang handle switch kanina ay light blue ang kulay niyan. Pero dito sa bago ay kulay pula.
Dito naman tayo sa part ng signal light at saka ng busena. Meron pala siyang light blue, gray, tsaka orange para sa signal light. Orange po yan ha, hindi po yan kulay red. Kulay green naman at kulay black yung para sa busena niya. Kung pinapanood nyo to ngayon at hindi nyo pa kabisado, maglista kayo sa papel para hindi kayo malito mga idol. Etong gray na to ay common siya ng signal light. Tapos yung black naman ay para sa busena. Etong light blue na to ay para sa right side ng signal light. Etong orange naman na wire ay para sa left side ng signal light. Medyo nakakalito pero kung iisa-isahin natin ay hindi tayo mahihirapan. Simulan na natin sa pagbabaklas ng headlight ng motor. Tapos nyan, maikakabit na natin yung bagong handle switch. Bali dalawang kulay lang pala yung nagkaiba dyan at tutukuyin natin siya mamaya. Medyo marami lang din siyang tape na nakabalot kaya tinanggal ko na din. Bale yung luma niya ay pinagduktong-duktong lang din na wire eh. Eto oh, kung nakikita nyo magkakaduktong lang siya. Halos same color lang din siya sa bago kaya hindi tayo mahirapan magkabit. Eto na pala yung luma at saka yung bago. Halos same color lang din naman kaya okay to. Mabilis natin siya maikakabit. Unahin pala natin tong pinaka-push button ng high at low beam ng headlight natin. Unahin na natin tong kulay puti na ikabit. Putulin lang natin sa dulo at balatan. Siyempre ganun pa rin ang gagawin natin. Tetipan lang din natin yan. Same color na kulay puti lang din siya at doon natin siya ikakabit. Siguruhin lang natin na maayos yung pagkakatape niya para hindi siya mag-cause ng shorted kapag nababasa. Ganun pa rin, isa-isahin natin at ikakabit natin siya ng maayos. Hindi na kayo malilito sa pagkakabit ng wire kasi halos same color lang lahat yan. Kaya ang mangyayari, same same color lang din ang pagkakabit nito. Kaya nga kahit hindi ka marunong o hindi ka electrician ay magagawa mong maikabit ito. Meron lang kasing dalawang kulay na nagkaiba dito kaya ginawa natin ng vlog. At para masundan nyo rin ang proseso ng pagkakabit ko. Madami-dami pa pala yung wire na ikakabit ko kaya talagang mapapalaban ako nito. Isunod pala natin tong dilaw na para sa headlight switch. Ganun pa rin naman yung gagawin natin. Babalatan, pagduduktungin, tapos ititape at okay na yun. Yung napapaisip ka na akala mo mahirap ikabit pero pag inaktual mo na eh madali lang naman pala. Kasi matutukoy mo yung bawat isang wire nito. Kaya siguro natagalan ako bago ikabit to, inabot pa ako ng ilang buwan, naka-stack lang to sa bahay. Pero nung naisip ko siyang ikabit, doon ko nga nalaman na madali lang pala magkabit nito. Kaya nga sa mga gustong mag-DIY, panoorin nyo tong video na to para may matutunan din kayo kahit papano. Ang pinaka-importante lang dito ay i-trace nyo muna yung wire kung saan pumunta. Kasi meron siyang dalawang kulay na nagkaiba, kaya isa-isahin natin bawat isa. Kung saan nga pumunta yung wire at kung anong function nito. Naiduktong ko na pala yung kulay dilaw, yung asul, tsaka yung brown. Ituturo ko sa inyo mamaya kung anong kulay nga ba yung nagkaiba. Ito na pala yung kulay orange na para sa signal light niya. Putulin ko na rin at balatan tapos iduduktong ko na to. Same color lang din naman siya, kulay orange din dun sa luma. Ipakita ko sa inyo isa-isa kung paano magduktong para alam nyo na rin kung sakaling magkakabit kayo ng ganito. Ayan, mabilis lang naman to gawin at isusunod naman natin yung kulay blue na para sa signal light pa rin. Light blue pala siya na para rin sa signal light. Ayan, same color pa rin kasi light blue rin yung sa luma niya. Iduktong ulit natin at babalutan naman natin siya ng electrical tape.
Eto nga kulay gray ay para sa common ng dalawang signal light, yung orange tsaka yung blue. Kaya nga pag binuhay mo yung signal light, halimbawa yung kulay orange na wire ay didikit dito at iilaw na siya. Same lang din sa kulay blue, pag dumikit dito sa gray ay gagana na rin siya. Ito nga yung pinaka live wire niya, yung kulay gray. Same color pa din at gray din siya. Okay, napagduktong ko na yung wire para sa mga signal light. Yung para sa bosena na lang ang iduduktong ko. At matatapos na nga tayo sa pag-wiring. Kung nakaabot ka nga hanggang dito at nagustuhan mo tong vlog ko, pwede bang pag-subscribe naman kung di ka pa nakasubscribe. Hit mo rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga vlog ko. Para parehas tayong nakatulong sa isa't isa, okay? Kulay green at black ang para naman sa bosena niya. At ito nga yung panghuli natin na ikakabit. Ito na nga lang yung wire at tapos na tayo sa pagpapalit. Yung natirang kulay green naman ay para sa negative yan. Tape na lang natin ulit at tapos na tayo. Pwede na nga rin testingin to. Same color lang naman po lahat. Ang naiba lang ay yung kulay pula kanina. At yung isang wire na nanggaling sa motor. Hindi ko na nga lang din napakita pero hindi naman kayo malilito. Yung sa choke na lang ng motor ang ililipat ko at tapos na tayo. Balutan na lang din natin ng maayos para hindi nakakalat ang wire.